Sa umaga pa lang, isundo na ako ng pinakabagong Mercedes-Benz ni Auntie Elsie. Doon ako mag-edit sa mag-opising kasi nga brown out pa rin sa amin. Ngunit nakalimutan ko aking hard drive kung kaya kailangan bumalik kami. At saka sinundo at hatid sundo talaga niya ako, mga kasombreros. Nagpapasalamat po, sobrang bait. Doon po sa mag-opising ako nag-edit kasi nga wala pa rin kuryente sa amin. Nandito na kami sa bahay nila, mga kasombreros. Pero bago ko kumuha ng mga puso ng saging ay kailangan ko munang tingnan ang gilid ng sapa kung ano ang sitwasyon doon. So wala nang baha. Pero naisip ko lang na tingnan kung ano ng kondisyon ng, ayun, nakita ko nga maraming may mga puno ng saging mula sa bundok na inaanod ng malakas na agos ng baha. As in, kapag nakita niyo yung alon, mga sombreros, napakatindi po talaga kahit nga yung mga malalaking puno ng kahoy, no? Kasi sa ilalim sila dumadaan yung tubig, binabakbak nila hanggang sa maanod nila kahit yung mga kawayan, no? Ito nga, mga saging panano. At ito na, nagsimula na nga tayong maghanap ng puso ng saging. Masarap ang puso ng saging kapag sinamahan natin ng pagmamahal. Nagdala na ako ng itak, syempre, or ng bolo. And since tayo lang yung cameraman, kailangan ilagay ko muna siya, tapos balik na naman sa acting-acting, tapos kukunin ko na naman yung cellphone at saka yung tripod. Ito nga, may nakita tayo, mga kasombreros, na isang puno ng saging. Nakalimutan ko yung pangkawit or pangkarit, kung kaya kinuha ko siya mula sa bahay. At yun nga, maraming salamat sa Diyos at meron tayong nakitang dalawang puso ng saging. Pero sa tao, hindi pwedeng dalawa ang puso, ha? Kasi yung iba, ha, nangangaliwa dyan, dapat isa lang ang ating minamahal. Ayun. So yung karit, mga kasombreros, kailangan i-balance mo siya. Kasi pag mabigat yung nasa harap or mabigat yung nasa likod, hindi siya balance. So masusudsod siya sa ano, masasadsad siya sa lupa or sa tubig kasi may baha pa that time. Pero ngayon po, medyo tuyo-tuyo na yung
At ito ang konting kaalamang dapat ay alam mo. Alam niyo ba sa English ang puso ng saging, mga sombreros? Ito po ay banana bell or banana blossom. Banana bell or banana blossom. Pero pwede rin gamitin ang banana's heart or heart of a banana. That's puso ng saging na bumabaha pa. At muli po, ito po si Kasombrerong Dennis, aka Little Kuya Kim, nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat, mga sombreros, at puso kayo dyan. <laughs> Puso ng saging kayo dyan. See you sa next segment. Bye-bye!
While Toto is gone, our vocabulary term is ardent or ardent. Ardent. Kawawa naman si Toto, nawawala. Ang ardent, mga sombreros, ay adjective. Ito po yung paglalarawan natin sa isang napakalakas at extreme at tindi ng isang pakiramdam or feelings. Ang mga possible synonyms po natin dito ay passionate, enthusiastic, fervent, vehement, etc. At pag ginamit naman sentence ay let it fly, Mr. Dictionary. Gregoria was an enthusiastic, ardent lover of our motherland. Ardent. Gregoria, Gregoria, Gregoria. Do you know Gregoria de Jesus? Si Gregoria de Jesus y. Alvarez, mga sombreros, ay ang pangalawang asawa ng ating bayaning si Andres Bonifacio. Ang unang asawa nito ay si Monica, pero namatay ito sa leprosy or dahil sa leprosy, ngunit wala silang anak. Ang zealous, mga sombreros, is another synonym for ardent. Basahin po natin yon, yung mga passionate, yung mga passion natin, yung ating motivation, yung ating pagiging enthusiastic. Basahin po natin Romans 12 verses 11 to 12. Do not be slothful in zeal. Be fervent in spirit. Serve the Lord. Rejoice in hope. Be patient in tribulation. Be constant in prayer. Revelation chapter 3 verse 19. Those whom I, Jesus, love, I reprove and discipline, or rebuke and discipline. So be zealous and repent. Titus chapter 2 verse 14, sabi niya dito, who gave himself for us, Jesus Christ, that he might redeem us from all iniquity and purify for himself a people for his own possession, zealous for good works. No, talagang passionate sa paggawa ng mabuti. Galatians 4:18, only they would that we should remember the poor, which very thing I was also zealous to do. Napakahalaga, mga sombreros, na ang passion natin, no, yung ating pagiging enthusiastic tayo sa paggawa ng mabuti as God has just reminded us. Napakahalaga po nito because it pleases God na gumagawa tayo ng mabuti, na pag gumagawa tayo ng mabuti, huwag naman natin sabihin na parang ipagmalaki natin or ipagyabang natin or ipagchismisan natin or parang isa publiko natin na halos lahat na nakakaalam, no? Sabi nga ni Lord, pag gumagawa tayo ng, pag tumutulong tayo sa mahirap, no, as much as possible, kahit yung best friend natin ay hindi nakakaalam or hindi nila alam yung ginagawa mo mabuti kasi si Lord na ang magre-reward sa atin. So, let's read, love, and obey what's in the Holy Bible.
Asukal, kung ang tubig, mga sombreros, ay may chemical formula na H2O, dalawang atoms ng hydrogen at isang atom ng oxygen, ang asukal po ay may chemical formula na C12H22O11. Ang C12 stands for 12 atoms of carbon, ang H22 naman po ay 22 atoms of hydrogen, at ang O11 naman po ay 11 atoms of oxygen. Karaniwang gawa sa tubo ang ating asukal dito sa Pilipinas. Ang tubo po ay may scientific name na Saccharum officinarum at maniwala kayo sa hindi ay kasama nito sa pamilya ng damo, mga sombreros, ang palay, ang tubo, ang kugon, ang tanglad at ang
bamboo tree. <laughs> Ang bamboo tree or kawayan, mga kasombrero. Pero yun po, no? Mapangdamo, mapa ano man sila, ang mahalaga po ay meron tayong tubo na medyo malaking issue ngayon sa importation ng asukal.
Ito po ang
mula hamak na lingkod, Kasombrerong Dennis, at sa paghatid ng kaalaman at tawa ay kasama ko sina Kay Encyclopedia o Kasombrerong Britannica Encyclopedia Wikipedia, Si Mr.
Encyclopedia.
Dictionary, si Kay Gram Peach or Kasombrerong Grammar in Speech, at sa tawa, syempre, si Toto, ang pinakakwela sa lahat na nagsasabing, sabayan nyo kami, ang
Ang buhay ay mas lalo naging masaya, mas lalo naging puno ng faith, hope, and love. Pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, pag-asa at pag-asa.
Muli po, maraming salamat po, mga sombrero, sa mga sumasama sa learning, sa wisdom, sa knowledge. Maraming salamat po at see you sa next segment. Bye-bye!